Hi! Welcome back again to Bryllez Channel. Kasabay ng paglagda ng New Philippine Passport Law ng ating Pangulo, ay ang pag-approve ng panukalang No Permit No Exam Policy, at ito nga ay isa na ngang batas dahil pinirmahan na ito ni Pangulong Marcos. Ano nga ba ang nakapaloob sa Republic Act at sino-sino ang apektado nito? Let's watch it. But before we start, if bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din para malaman ito ng lahat.
Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe.
Good news! Pinagbabawal na ang no permit no exam. Under Prohibition Act policy nilagdaan na ni Pangulong Marcos. Magandang balita po ito sa ating mga mag-aaral at sa mga magulang dahil ganap ng isang batas ang panukalang No Permit No Exam under sa Republic Act 119841, an act mandating private and public educational institutions to allow disadvantaged students with unpaid tuition and other school fees to take period and final exams for other purposes. Ibig pong sabihin, ang lahat ng estudyante na may unpaid balance ay pwede nang mag-take ng exams, private man o public. Sakop nito ang lahat ng students, public or private schools, kung siya man ay under sa K-12 institutions, at ang nasa technical vocational institutions basta ang mga kurso ay higit sa isang taon. Kaya good news po ito, ibig sabihin ay pinapayagan na ang mga estudyante na mag-take ng exams kahit hindi pa ito fully paid. Ang lahat ng apektadong estudyante ay bibigyan ng certificate galing sa DSWD, patunay na apektado ang kakayahan na magbayad dahil sa mga kalamidad, force majeure, emergencies, at iba pang dahilan na sasailalim sa implementing rules and regulations ng tanggapan. Pinapayagan din ang mga school institutions na manghingi ng promissory note galing sa mag-aaral at i-hold ang mga records at credentials ng mga estudyante and other administrative remedies hanggang sa ito ay makabayad ng tuition fees balance. Kasama rin sa nasabing batas na pwedeng makasuhan ang mga school institutions kapag ito ay lumabag sa nasabing batas. Malaking bagay ito sa ating mag-aaral at lalo na sa ating mga magulang na nahihirapan sa paghahagilap ng pambayad ng tuition fee, lalo na kapag sumabay pa ang mga kalamidad at ibang mga emergency cases. Manatili po kayong nakatutok sa aking channel para sa iba pang mga tutorial at informative videos para po sa inyong lahat. Marami pong salamat and God bless everyone.